Ang gagawin natin ngayon, gagawa tayo ng baby rocket. Ito nga pala yung mga gagamitin. Posporo, long nose, gunting, hammer, papel, at lalagyanan. Ayan, bubuksan ko na yung posporo, mga 90s. Isang box talaga ng posporo.
Wow!
Grabe, napakarami. At syempre, bubuhos ko na yung laman. Ayan, ibuhos natin yung pangalawa. Bubuhos din natin yung pangatlo. Grabe, lahat ng ito ay bubuhos natin. Napakarami, grabe. Tingnan nyo mga 90s, napakarami. Lahat ng ito, alisin natin yung mga pulbura.
Wow!
Okay, ibubuhos ko na. Ayan, gagamit tayo ng long nose. Alisin na natin yung ulo ng posporo. Ito nga yung gagawin nating pulbura mga 90s. Ayan, tiyaga-tiyaga lang yung paggawa nito mga 90s. Napakaraming palito na to. 1 year ata ako matatapos dito. Grabe. Tapos, ibabash lang naman ako. Grabe, napagod na ata ako mga 90s. Nanikal yung mga gamat ko. Grabe, nakakangawit pala to. Okay, tuloy na natin. Ayan, nakarami na ako mga 90s. Konting tiis na lang. Ayan, namulan na yung kamay ko. May malintusan ko ata. At dahil marami na akong nagawa mga 90s, nanginginig na ang mga kamay ko. Tingnan nyo. Syempre, hindi pa rin ako susuko. Tinapos ko na syempre. Ito na ako, napakarami. Grabe, after 2 years, dun ko palang natapos. Ang kailangan naman natin ngayon ay dudurog-durugin natin. Durog-durog lang hanggang pumino. Ito dapat yung itsura niya mga 90s oh. Kailangan pinong-pino.
Wow!
Kapag mapino na yung pulbura, kailangan natin lagyan ng kiskisan ng posporo. Kiskisin lang ng mabuti. Kiskis, kiskis lang. Ayan, kapag natapos na natin kiskisin, kailangan natin haluin. Ayan, halo-halo lang. Kailangan din natin gumamit ng papel. Fold natin at gupitin natin. Ayan. Ito na yung nagawa ko mga 90s. Nakagawa ko ng tatlo. At syempre, lalagyan na natin ng pulbura. Wow, excited na ako. Ayan, napakarami kong nilagay mga 90s. Para mas malakas ang putok. Pino-fold ko na nga pala mga 90s. Kailangan dahan-dahan lang yung pag-fold para hindi masira ang papel at para hindi masyadong matapon yung pulbura. Ayan, ito na yung itsura mga 90s. Ayusin natin na mabuti para hindi matapon ang pulbura. Ayan na mga 90s. At syempre, lalagyan na natin ng sinulid. Ayan, talian natin ng mabuti. Kailangan natin higpitan yung pagkatali. Ayan, dapat ganito yung itsura mga 90s. At syempre, kukuha tayo ng tingting. Syempre, kukuha tayo ng tingting sa walis. Alang-alang naman kukuha tayo sa walis tambo. Okay, lalagyan na natin at tatalian na natin gamit ang sinulid. Ayan mga ka-90s, excited na ako. Makagawa na tayo ng baby rocket. Grabe, excited na excited na ako. Tanan! Ito na ang itsura. At syempre gagawa tayo ng marami. Ayan, nakagawa na ako ng 6 na baby rocket.
Wow!
At syempre, wag na tayong patumpik-tumpik pa. Papaputukin na natin. Sinabit ko na nga pala dito sa sampayan. Ayan, lahat ng ito, sasabit natin. Ayan, nasaklit na lahat. Nakatatlo na ako. 4, 5, at 6. Ala, natutumba. Dito na lang natin tabi. At syempre, susubukan na natin mga ka-90s. Ito na mga 90s, papaputukin na natin. Ayun, nasindihan din sa wakas. Ito na. Hala, wala pa pala mga 90s. Sorry naman. Ayun, nasindihan din. Grabe, baby rocket na baby rocket talaga siya. Ang ganda. Okay, sisindihan natin ulit yung isa. May nakaharang kasi sa taas kaya hindi siya lumipad.
Nakaka-amaze mga 90s. Nakaka-proud pala kapag ikaw yung gumawa ng baby rocket. Subukan naman natin magpaputok sa labas. Ayan, mas maganda dito mga 90s. Talagang kitang-kita yung baby rocket.
Wow!
Ayan yung itsura oh. Ay, ang ganda ng mga halaman ni nanay. Itutok ko na lang kaya yung baby rocket sa halaman ni nanay. Joke lang mga 90s. Okay, susubukan na natin. Medyo malakas lang yung hangin mga 90s, pero tiyaga-tiyaga lang. Masisindihan din natin. Eto na. Ayun, grabe, lumipad talaga siya. Subukan natin tong isa. Ayun, dun siya umabot mga 90s oh. Umabot sa malayo.
Wow!
Ito na yung last nating sisindihan. Ayan, sisindihan ko na mga 90s. Medyo malakas lang talaga yung hangin dito. Ito na mga 90s. Ayun. Supot ata.
Wow!
Kala ko supot. O paano, hanggang dito na lang tayo. Bye guys!